So hello mga kayamis, Jerome na naman, ang Takoyaki Boy ng ETIVAC. No? So sa pangalawang part ng ating Pares Overload Challenge, no, titikman natin ang Pares Overload dito malapit sa amin dito sa may Jetty Green Valley, Bacoor, ETIVAC. ETIVAC Pares Overload by BarbQ Deck. Ayan, no? So yung mga kayamis, no? Diba, ETIVAC talaga nakalagay, no? Ngayon ko lang nabasa actually yan eh, ETIVAC. So ibig sabihin ETIVAC Cavite, no? So ngayon, titikman natin ngayon yung Pares Overload nila dito. Titingnan natin kung mapapayos tayo, kung masarap nga bang tunay. Ito na mga kayamis, so papasok tayo dito. No? Nakasulat dito, ETIVAC Pares Overload, ninety-nine lang. So, only rice, only sabaw, only taba, and at only drinks din. Wow! Di ka nalalayo, sabi, no? So, let's do this. Tikman na natin yan. Pasok tayo sa loob. So, mga kayamis, ambience-wise, wala ka talaga masasabi rito, no? So, although napakaluwag, wala pang customer, pero wala kang masasabi sa cleanliness ng lugar na to, no? Dito talaga masarap mag chill and dine. Wow! Mapapes ka rito sa ano to, no? Serving na to, no? Oh. Mapangmalakasan rin ang Pares Overload dito sa ETIVAC Pares Overload by BarbQ Deck. So, only sabaw, no? May only rice. Ito malupit. Ito yung unique value proposition nila rito. Yung only drinks. Ano, so ewan ko lang kung hindi ka mabusog dyan, no? At ewan ko lang kung mabitin ka pa sa drinks na may kulay. Gatasan na! Este, tikiman na pala. So yun na nga mga kayamis, ano? Titikim na tayo rito sa masarap na parisan din dito sa ETIVAC, no? Pangalan nga nito, no? Saktong-sakto, no? ETIVAC Pares Overload, no? So yun nga, no? Nakita nyo kanina, meron silang pa only sabaw, only taba, meron silang ano, yung only rice, at yung napansin ko, yung ito yung kanilang masasabi nating unique value proposition nila, yung kanilang only drinks, no? So in fairness naman, no, nung tinikman natin to pares nila rito, sa totoo lang, ano, no, mas masarap to kumpara dun sa nakaraan nating tinikman. Tapos yung para bang yung lasa niya, eh, eh sabi sa akin wala naman daw kinchay, pero parang may kinchay yung kanyang sabaw, no, na which is nagpasarap dun sa kanyang uh, pares na sabaw, no. Pagdating dun sa sahog, meron siyang kasamang chicharong bulaklak at saka uh, lechong kawali. Mga sahog dito, hindi siya ganong crunchy, no. Masabi natin ano, no, yung juicy, gano'n naman siya, no. And then Ayun, no, pagdating naman sa drinks, sabi rito only drinks, ano. Yung drinks nila, no, medyo matabang. Siguro naparami lang yung yelo, di lang napansin. Pero goods naman sa akin sa ngayon yung ganitong matabang. Uh, lalo sa akin, eh, medyo nagbabawas ako sa sugar. Pagdating naman sa ambience mga kayamis, kung mapapansin nyo, kanina pinakita ko, no. In all fairness, sa ambience, no, napakalinis, no. Actually, itong, itong kainan na to, no, itong barbecue deck na ito, dito talaga ako minsan kumakain, no, or nagpo-food trip kapag ano, uh, hindi masyadong busy, no. Kasi affordable naman at masarap rin naman yung mga pagkain nila. Uh, nagulat lang ako, meron na silang papares overload, no. Kaya ayun, tinikman ko na rin yung pares overload. Pagdating naman sa pricing mga kayamis, yung one hundred pesos na ibinayad ko, masabi mo namang ano, no, ah, sulit na sulit na rin naman to, no. Biruin mo naman lahat unlimited, ano. Kumpara dun sa ibang nag-o-offer ng papares overload na yung drinks, isang drinks lang na free, yung soft drinks, no. Ito kasi, only yung kanilang drink. So yun mga kayamis, no, dumayo na rin kayo rito, no. Try nyo na rin, no. Uh, dumayo rito sa ano, ETIVAC Pares Overload or dito sa barbecue deck para tikman tong pares nila, no. At uh, lalo't maluwag na maluwag, no. Kumbaga, kung gusto mo ma-experience ang Diwata feels na hindi ka na ganung lalayo dito sa ano, ETIVAC, no, lalo na kung dito ka lang sa Bacoor, eh punta ka dito sa kanila at try mo na tong kanilang uh, kanilang Pares Overload. Habang tinitikman ko rin to, or bago ko to tikman, actually itong uh, Pares Overload nila dito sa ETIVAC Pares Overload, uh, isa rin sa napansin ko na uh, noong una ko siyang ano, tinikman, malamig yung sabaw. Siguro dahil nga ano no, nagkukuha kasi ako ng mga pang-ingredients na ihalo, no, kaya lumamig agad yung sabaw. Pero nung nanghingi na ako ng panibagong sabaw dito sa Pares Overload nila, mainit na yung sabaw, no? At in fairness, kaya mainit, kaya malamig yung sabaw, masarap naman itong pares dito sa ETIVAC Pares Overload. Winner na winner pa rin naman. So para sa akin mga kayamis, no, approve din na kahit papaano to, masarap naman. Sa ngayon mga kayamis, no, hindi pa tayo makakapag-ranking ng kung sino ang mas masarap na pares sa moment na ito kasi dalawa pa lang pala yung re-review natin, no. Tingnan natin sa ikatlo nating i-review na pares. Doon, pwede na tayong makapag-ranking kahit papano kung sino yung uh, top one hanggang top three. So kayo din, hinihikayat ko rin kayo mga kayamis, no, kung gusto ninyong malaman kung gaano ba kasarap ang kinababaliwan ng lahat Pares Overload ni Diwata, eh, I encourage you na gawin nyo rin to. Maghanap ka ng sampung parisan kasama na yung kay Diwata na pagkukumparahan ng sarap ng Pares Overload. So yun muna mga kayamis. Abangan ninyo ang ating ika-part three dito sa ating Pares Overload Challenge. Bye-bye!